Alright, update for today in the Dolomite Beach, Manila. Dolomite White Beach. So, ayan. Ang daming tao, guys. So, papasok pa lang tayo doon. Andito pa lang tayo sa may pinaka-entrance. Come on. So, ganyan kadami. Ayan, pundok-pundok of the people. Safe naman kasi may mga pulis dyan sa gilid. Tapos, ito yung magiging entrance mo. Bukod yung exit. Yung exit nandun sa may kabila. Tapos, may public restroom. Okay? So, kung naiihi ka at natatae ka, so dyan ka. Ayan, hanggang sa dulo siya. Ayan. So, ang sarap sana magpaa, kaso alam ko mainit yan eh.
Ay, grabe. Ang ganda pala niyo, oh.
Ayan, napapagrabe si kuya sa ganda. Yan yung update ngayon, guys. So, hindi talaga ganun kadami ng tao. Katulad ng pagpunta namin dito na sobrang ang dami-daming tao. Mas maraming tao yon kaysa compare mo ngayon. Anyway, mainit pa kasi kaya siguro hindi pa sila masyadong pupunta. Pero baka mamayang hapon ay dadagsa na sila. Lalapit tayo mamaya sa may dagat, guys. So, pipicture pa yung isa doon. Oh, ang cute ng baby, oh. Ang cute ng baby, oh. So, nawala si Beshi. Hindi ko alam kung nasaan. Hi. Nasaan na kayo? Bakit? O, diba? Ang saya-saya nila. Tatakbuhan. Wait lang. So, andito, ayun nga guys, nandito tayo. Puntahan natin yung banda doon sa dulo. O, diba? Ang ganda ng view niya. Yung mga parang ang tagal nang hindi nakauwi sa probinsya. Ayan, parang dito ang sarap magstay. So, hindi ganun kadami yung tao ngayon. Hindi talaga katulad ng pagpunta namin dito. Kailan ba kami pumunta dito noon na ang dami niyang tao talaga. Pero that time kasi may ano, may artista.
So, kailangan mong magpayong kasi ang init. O, diba? Spotted. O, spotted, beshi. Ayan. Tsaka dati, wala pa yung, nung pumunta kami dito, wala pa yung mga ano na yan, oh, yung mga sako-sako. Medyo, ano siya, nakakasira na views. Kasi may mga sako-sako. Kasi every Thursday, close ang Dolomite. Every Thursday, guys. Tandaan nyo, every Thursday, close ang Dolomite kasi nagre-reconstruct sila dito sa area. So, ayan. Anyway, nagdadagsaan naman na. Ayan na. Ayan naman na sila. This is a government property. Collection of dolomite sand and pebbles is strictly prohibited. Okay. So, bawal kayong mag-uwi ng dolomite kasi galing pa to sa ano. <laughs> Okay, spotted, bishi. Naurot akong data. Naubos yung data ko, ga-live. Nandun, nagngita pag yang kaugalingon kuan. Ay, kiki. Okay. Okay na buhi. Okay. So, medyo, ayan, meron, may mga basura siya. Dati wala talaga itong basura. Medyo parang, ayan, meron siyang mga ano guys, meron siyang mga sako-sako sa gilid. Dati wala yan. Dati itong mga basura na to, wala to nung unang punta namin dito. Ngayon meron na siyang mga ganyan. Siguro dahil panay ang ulan, kaya marami silang nakuha ng ganyan kasi dito napunta yung pag umaalon. So, ayan, marami na siyang basura guys na nakuha. May diaper pa. Pero tuwang-tuwa yung mga bata. Gumagawa ng sandcastle, ganon. Kaso nga lang, ganyan na yung nangyari. Oh, medyo madumi na siya. Ayan, medyo ano na siya. Ang dami niyang basura. Ang dami. Ang dami, oh. Ang dami niyang basura. So, ang dami niyang putok na basura. Ayan, oh. Ayan, oh, wala to dito eh. Wala to. Ngayon, ano nangyari? Siguro dahil sa panay ang ulan, kaya ganyan siya. Ang dami na niya. Nakakalungkot, ano? Oh, sana all.
Maliwalas kaya. Malinis yung tubig, kaso, ayan nga, yung pag, ano, dito ang ano ng basura. Ayan, may lumulutang pang tsinelas dun, oh. So, ayan yung mga tao, guys. Teka, patayin natin yung payong natin. Lipat natin. <laughs> May nakita ako. So, ayan. Nakakalungkot yung basura. Sarap naman ang simoy ng hangin. Kaso maambon na siya, guys. Ayan, may mga, kung nakikita nyo yan, oh. May mga ganyan. Parang Spratly Island lang. Hindi, charos. Ayan. H2O Hotel. Nagawa ang kuya. So, ayun. Ayun na nga. Ayan, ayan yung mga tao. Sana lang maging ano tayo, nature lover tayo kasi kawawa yung ano, oh, tignan mo yung basura nila, oh. Hanggang doon yan, guys, hanggang dulo doon. Nakakalungkot lang yung basura. So, sana maligpit na nga din ito. So, ayan. Medyo konti lang ang tao. Every Thursday, sarado sila. Siguro maglilinis dito sa loob o magkaroon ng extension pa. Ayan. Diba? Konti lang yung tao kumpara nung dati. Daming tao nung unang punta namin. Ito, may mga ganyan pa, oh. Mga basket pang ganyan. Diyos ko, Maria Josep. Sa mga nagtatapon dyan sa mga gilid-gilid ng kadagatan. Oh my God. Enough. Maawa kayo sa Mother Earth natin. Oh, nasaan yung beshi ko? Nawala na. Mahangin siya. Hindi siya mainit ngayon. Kasi parang ulan siya eh. Hanggang doon sa may dulo. Medyo ano. <laughs> Okay. Oh, little vlogger.
Ay! <laughs> Ayan siya guys. So, wala na si Beshi. Nasaan na ba yun? Nag-live yun eh. Bigay muna natin to sa ating mga fam. Kaya ba, tindog? Tindog dia ba? Nandito ka. Ang ganda ng view and nakaka-relax dito. Lalo pag ganitong hindi naman siya ganun kainit. Ang sarap magtambay. Sa totoo lang kasi mahangin siya eh. Mahangin siya ngayon, hindi siya ganun kainit. Nung pumunta kami dito, super duper init kasi bumili nga si Beshi ng payong eh. Napabili talaga siya ng wala sa oras. Pero speaking of Beshi, nasaan ka na? Asan na ba yun? Okay, so we'll try na mag ano. Diba? Ang ganda. Pag may bata ka at dinadala mo dito, mae-enjoy mo. Ayan, little vlogger. Diba, tuwang-tuwa. Hindi mo walang playground sa bahay at dito pumupunta. Kaso nga lang baka biglang mahulog dyan sa dagat. Ang ganda, no? Nasa ano ka? T322 Golden New Empire. Alright, so bye for now, guys. Thank you for watching. O, diba ang ganda? Parang ang sarap magtampisaw dyan. Ang sarap ng simoy ng hangin. Hindi siya nakakaumay tumambay dito. Kaso bawal pagkain dito sa loob.